Welcome muli sa Kaalaman Studios, kung saan hatid namin sa inyo ang mga kaalaman tungkol sa ating iba't ibang kasaysayan, kultura at mga lahi. Sa episode natin ngayon ay tatalakayin natin ang ilan sa mga pinakamadalang o bihirang apelyido sa Pilipinas. Alam natin na maraming pamilyang Pilipino ang may apelyidong tulad ng Santos, Reyes, De La Cruz o Garcia. Ngunit may ilang pangalan na bihira nating marinig. Ano kaya ang pinagmulan ng mga natatanging apelyidong ito? Tara, tuklasin natin! Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para maging updated kayo sa mga susunod nating mga videos. Narito na ang 10 sa mga pinakamadalang o bihirang apelyido na ating marinig. Arumin. Ang Arumin ay isang apelyidong may ugat sa Ilocano. Bagamat limitado ang impormasyong tungkol dito, pinaniniwalaang ito ay nagmula sa isang sinaunang pangalan o termino sa rehiyon ng Ilocos. Ang mga pamilya na may ganitong apelyido ay kadalasang matatagpuan sa hilagang bahagi ng Luzon, partikular sa mga lalawigan ng Ilocos Norte at Ilocos Sur. Number 2. Barya. Ang Barya ay maaaring hango sa salitang Espanyol na varia na nangangahulugang iba't iba o nagbabago. Posible rin itong nagmula sa isang lokal na terminong ginagamit sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang apelyidong ito ay bihira at maaaring nagpapahiwatig ng pagkakaiba-iba o pagbabago sa loob ng isang pamilya o komunidad. Number 3. Bolosan. Ang Bolosan ay posibleng nagmula sa salitang bolos, isang uri ng gulok o kutsilyo sa Pilipinas na may hulaping ari na nagpapahiwatig ng lokasyon o kaugnayan. Ang apelyidong ito ay maaaring tumutukoy sa mga pamilya na may kaugnayan sa paggawa o paggamit ng mga bolos. Number 4. Kalupitan. Ang kalupitan ay maaaring nagmula sa salitang kalupit na nangangahulugang malupit o mabagsik na may hulaping an na nagpapakita ng lugar o pinagmulan. Maaaring ito ay tumutukoy sa isang lugar na kilala sa pagiging matindi o sa mga taong may matapang na personalidad. Number 5. Dulfo. Ang Dulfo ay isang apelyidong maaaring may ugat sa Espanyol na dulce na nangangahulugang matamis. Maaaring ito ay isang lokal na bersyon ng pagbabago ng orihinal na salita. Ang mga pamilya na may ganitong apelyido ay maaaring kilala sa kanilang matamis na ugali o sa paggawa ng mga matatamis na pagkain. Number 6. Estaris. Ang Estaris ay posibleng nagmula sa salitang Espanyol estrellas na nangangahulugang mga bituin. Ang pagbabago sa baybay ay maaaring dulot ng lokal na pagbigkas o adaptasyon. Ang apelyidong ito ay maaaring nagpapahiwatig ng liwanag o gabay tulad ng mga bituin sa kalangitan. Number 7. Fernandez Castillo. Ang Fernandez Castillo ay isang kombinasyon ng dalawang apelyidong Espanyol, Fernandez na nangangahulugang anak ni Fernando at Castillo na nangangahulugang Castillo o Muog. Ang ganitong dobleng apelyido ay karaniwang ginagamit upang ipakita ang pinagmulan ng parehong magulang. Ang mga pamilya na may ganitong apelyido ay maaaring may lahing maharlika o may-ari ng mga lupain noong panahon ng mga kolonyalismo.
Number 8. Gadasa. Ang Gadasa ay isang apelyidong maaaring may ugat sa mga salitang Espanyol o lokal na dialekto. Gayunpaman, limitado ang impormasyon tungkol sa tiyak na pinagmulan nito. Ang pagiging bihira ng apelyidong ito ay maaaring nagpapahiwatig ng isang natatanging kasaysayan o pinagmulan ng pamilya. Number 9. Hubilo. Ang Hubilo ay hango sa salitang Espanyol na hubilo na nangangahulugang kagalakan o kasiyahan. Ito ay maaaring ipinangalan sa isang taong masayahin na puno ng buhay. Ang mga pamilya na may ganitong apelyido ay maaaring kilala sa kanilang positibong pananaw sa buhay at pagiging masayahin. At number 10, Luntok. Ang Luntok ay isang apelyidong Tagalog na may sinaunang pinagmulan. Ayon sa ilang tala, ito ay pangalan ng isang dato o pinuno noong panahon bago dumating ang mga Espanyol. Ang mga pamilya na may ganitong apelyido ay maaaring may dugong maharlika at may mahalagang papel sa kasaysayan ng kanilang komunidad. At ito nga ang mga listahan ng mga bihirang apelyido sa Pilipinas. Natuklasan natin na maraming apelyidong Pilipino ang may pinag-ugatang kasaysayan mula sa Espanya, Ilocano at mga sinaunang dato. Abangan ang mga susunod nating videos kaugnay dito. Kaya naman, huwag kalimutang i-like, subscribe ang Kaalaman Studios at i-share na rin ito para sa ating mga susunod na videos at maging updated sa mga